Sa mga nagtatanong kung nasa na ang 20 pesos na bigas, ito ang aking tugon. Napatanoyan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka. Kamakailan naman, ay nagmatagumpay nating na ilinsa dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, kagaya sa San Juan, Pangasinan, Kabitek, Occidental Mindoro, sa Cebu, sa Bacolod, sa Gimaras, si Cohor, Davao del Sur. At dahil sa ilalaan nating isang daan at labintatlong bilyong piso upang palakasin ang mga programa ng DA, ilulunsad na natin ito sa buong bansa sa pamamagitan ng daan-daang kadiwa store at center sa iba't ibang lokal ng, pamahala, ng pamahalaan. Binabalaan ko ang mga trader na magtatangkang magmanipula ng presyo ng palay o ng bigas o manloloko ng mga magsasaka. Hahabulin namin kayo dahil ang trato namin sa inyong ginagawa ay na, tinuturing namin economic sabotage.